Alam mo ba na mayroong mga halamang kayang pumigil at magbigay ng proteksyon sa kamalasan sa panahon ng Ghost Month? Dahil ang Ghost Month ay magsisimula na ngayong buwan ng Agosto at sa buwan na ito ay pinaniniwalaang malakas ang dagsa at pasok ng malas sa ating tahanan at hindi ka nais-nais na kapalaran. Kaya naman sa videong ito ay aalamin natin ang mga halamang dapat nating ipasok at ilagay sa labas ng ating bahay na kayang kumontra sa kamalasan na dulot ng Ghost Month. Kaya bago tayo magpatuloy ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Ano nga ba ang Ghost Month? Ang Ghost Month o buwan ng mga kaluluwa ay isang tradisyon at paniniwala sa mga kultura ng Chinese. Karaniwan itong ipinagdiriwang tuwing ikapitong buwan ng Chinese lunar calendar. Ito ay tumatagal ng 30 araw o isang buwan at ang pagsisimula ng Ghost Month ay maaari mag-iba depende sa kasalukuyang taon dahil ito sa sumasapit ang Chinese New Year sa iba't ibang petsa. Magsisimula ang Ghost Month ngayong August 16 at magtatapos naman sa September 14. Kapag sumapit na ang Ghost Month, ang mga Chinese ay nagsusunog ng pekeng perang papel at nag-aalay rin sila ng mga pagkain para sa mga kaluluwa bilang respeto at paggalang sa mga namayapa. Sa panahong ito ay pinaniniwalaan na binubuksan ang pintuan ng underworld o yung mundo ng mga kaluluwa at naniniwala ang mga Chinese na ang mga espiritu ng mga yumao at kanilang mga ninuno ay bumabalik sa mundo ng mga buhay upang bumisita, maghiganti at humanap ng pagkain. Kaya tinatawag din na Ghost Festival ang Ghost Month. Sa panahon ding ito madalas dumating at mangyari ang mga kamalasan dahil sa mga unwanted spirits o mga ligaw na kaluluwa. Kaya may ilang paniniwalang sinusunod ang mga Chinese upang hindi sila malasin sa buwan ng Ghost Month. Una, iniiwasan nila magdaos ng malalaking okasyon tulad ng kasal, binyag, bumili ng bahay, maging pagbili ng kotse upang hindi dikitan ng malas ang bagay at okasyong ito. Pangalawa, iniiwasan nila ang mga aktibidades tulad ng mga hiking, traveling at lalong-lalo na ang may kinalaman sa tubig tulad ng swimming dahil maaari itong humantong sa aksidente. At pangatlo, iniiwasan din nila magpagawa ng bahay o mga renovation at hinding-hindi sila nananatili sa labas ng bahay habang lumalalim ang gabi upang hindi sila sundan ng mga ligaw na kaluluwa. Kaya naman narito ang top 5 na mga halaman na kayang harangin ang malas at paalisin ang mga bad spirits kung mayroon tayong ganito sa loob at labas ng ating tahanan bago sumapit o magsimula ang araw ng Ghost Month. Number 5, Snake Plant. Ayon sa Feng Shui, napakabisa na magkaroon ng snake plant sa loob at labas ng bahay dahil sa paniniwalang mas lumalakas ang taglay nitong proteksyon laban sa mga kaluluwang galing underworld. Ito ay dahil sa sumisimbolo ang snake plant sa yang wood element na sumasagisag sa liwanag na siyang pinakaayaw ng mga espiritong ligaw.
Ang mga malaespada at matutulis na dulo ng dahon ng snake plant ay mabisang hinaharangan at pinapalayas ang mga negative at evil entities na gustong pumasok at manahan sa loob ng bahay. Ipinapayo na maglagay ng snake plant sa labas ng pinto bago sumapit ang araw ng Ghost Month upang pigilan nito ang mga espiritu na pumasok sa ating tahanan. Swerte rin ito kung magkakaroon ng snake plant dahil hinahatak nito ang prosperity at abundance at swerte sa usaping pera, habang nagbibigay at pumupuksa ito ng mga kasamaan at kamalasang dulot ng Ghost Month. Dahil sa paniniwalang ito, ang mga Chino ay naglalagay ng snake plant sa kanilang tahanan, opisina o negosyo upang mapanatili ang magandang kapalaran at positibong enerhiya sa panahon ng Ghost Month. Number 4. Hydrangea. Sa kultura ng mga Chino, may paniniwala na ang mga hydrangea ay maswerte sa Ghost Month dahil ito sa masaya at makulay na bunbon ng mga bulaklak nito na nagbibigay galak sa mga kaluluwa ayon sa paniniwala sa Chinese. Maaari rin itong panatilihin ang mga positibong aura sa labas ng bahay at nagsisilbing pananggalang sa mga bad spirits dahil ang mga bad spirits ay ayaw na ayaw sa mga makukulay na bagay. Ang hydrangea ay nagbibigay ng magandang koneksyon sa mga kaluluwa at mga taong nabubuhay dahil sa sumisimbolo ito sa positivity kapag ito ay itinanim o magkakaroon sa labas ng tahanan bago sumapit ang Ghost Month. Ngunit huwag na huwag palalakihin ang hydrangea sa loob ng bahay dahil ayaw na ayaw nito ng ikinukulong ayon sa feng shui at maaari magdulot ito ng kabaligtarang epekto na maaari makaapekto sa mga mag-asawa at mga relasyon. Mas mainam na padamihin na lamang ito sa garden sa labas ng bahay upang magdulot ng proteksyon sa bad spirits at magpanatili ng good aura sa paligid ng tahanan. Sa pagtatanim naman nito ay sobrang dali lamang bumuhay ng hydrangea dahil sa ito ay versatile plant na kaya mag-adapt sa anumang klase ng lupa at ang hydrangea ay nangangailangan ng regular na dilig. Number 3. Cactus. Isa ang cactus sa pinakamabisa magpalayas ng kamalasan at masasamang enerhiya mula sa mga espiritu. Ang cactus ay puno ng mga tinik na maaari magbigay pahirap sa mga masasamang espiritu. Pinaniniwalaan sa feng shui na maaari ito mag-alis ng enerhiya na dulot ng mga evil presence at mga multo. Ang dami ng tinik ng cactus ay mabisang proteksyon upang layuan ng malas ang ating tahanan. At ang pagpapanatili ng cactus ay napakasimple lamang dahil gustong-gusto nito ng dami ng liwanag ng araw. Ipinapayo sa feng shui na huwag itong ipasok sa loob ng bahay dahil maaari nitong palabasin ang mga good at positive energies, kaya inirerekomenda na ilagay ang cactus sa veranda, terrace at labas ng bahay kung saan hindi ito mauulanan upang magbigay ito ng proteksyon laban sa multo at kamalasan sa panahon ng Ghost Month. Kung wala ka namang cactus ay maaari rin ng bougainvillea at euphorbia o kaya kahit anong halamang matitinik gaya ng rosas dahil ayon sa kasabihan na ayaw na ayaw ng espiritu ang mga matitinik na halaman sa paniniwalang nasusugatan sila nito.
Number 2. Aglonema. Alinsunod sa kultura ng mga Chinese, ang aglonema ay mahigit 100 taon nang pinaniniwalaan bilang lucky plant at mabisang bumalanse ng mga enerhiya mula sa kalikasan na sobrang inam upang sumala ng good at bad energy ng spirits kung ito ay ilalagay sa tabi ng pintuan ng ating tahanan bago magsimula ang Ghost Month. Maaari rin itong ipasok sa loob ng bahay, lalo na sa panahon ng Ghost Month, sapagkat ang balanseng katangian nito ay nagbibigay ng swerte sa business at naghahatid ito ng magandang pasok ng pera at kaginhawaan sa buhay dahil ang aglonema ay tinatawag na bringer fortune sa feng shui at nagbibigay ito ng proteksyon at binibigyan tayo nito ng proteksyon mula sa mga kaluluwang ligaw. Maaari ring ilagay ang aglonema sa altar upang mas lumakas ang spiritual protection nito laban sa mga evil entities na galing sa underworld. Gusto ng halamang aglonema ang pwestong maliliwanag sa loob ng bahay at huwag itong hahayaan sa ulan kapag nasa labas dahil ayaw ng aglonema ng sobrang tubig at basang-basang lupa kung ang iyong front door ay naaabot ng ulan at pinapayuhang isilong ito at huwag rin itong ibibilad sa sikat ng araw. Number 1. Money Tree. Kilala na natin ang money tree o Pachira aquatica bilang napakaswerte sa paghatak ng pera at swerte sa kahit anong aspeto kung mayroon tayo nito sa tahanan. Alam mo ba na may kalakip din pala itong proteksyon sa ating espiritual na taglay at buhay laban sa kamalasan, lalo na kapag sasapit ang Ghost Month? Ang money tree ay kadalasang may 5 at 6 na dahon sa isang tangkay at nagtataglay ito ng mga banal na simbolismo sapagkat ang number 5 ay nangangahulugang grace of God ayon sa Biblia. Sinisimbolo din ng 5-leaf money tree ang balanse sa spiritual aspects na sobrang nakatutulong upang magkaroon tayo ng mapayapang kalusugan at pag-iisip sa spiritual na usapin. At ito ang dahilan kung bakit napakalakas ng money tree na kontrahin ang kamalasan sa ating buhay at loob ng ating tahanan. Mayroon ding paniniwala na ikinokonekta sa 5-leaf money tree at ito ang Hamsa na isang kilala at sikat na sikat na agimat sa North America at Middle East bilang protector at pangtaboy evil presence o anti-evil at kamalasan dahil kung ating pagmamasdan ang money tree na may 5 dahon sa tangkay ay tila mga palad at kamay ni Buddha ang sinisimbolo nito, kaya pinaniniwalaan ang money tree na kinakatakutan ng masasamang espiritu. Ipinapayo sa feng shui na ilabas muna ang money tree tuwing sasapit ang Ghost Month at ilagay ito sa front door upang magbigay ito ng proteksyon mula sa mga kaluluwang ligaw, kamalasan at upang humatak din ito ng swerte sa pera. Ang Ghost Month ay isang tradisyon at parte ng malawak at mayaman na kultura sa China na matinding pinaniniwalaan ng mga lokal na tao sa China.
Hindi ito ipinipilit na paniwalaan. Ito ay gabay lamang at nagbibigay paalala na palagi mag-ingat dahil ang Ghost Month ay nagbibigay ng kaisipang mas madalas na maaaring maganap ang kamalasan sa buwan na ito. At kahit sino ay ayaw sa trahedya at malas, at ang mga nabanggit na tradisyon at mga halamang kontra malas mula sa Ghost Month ay galing sa eksperto sa feng shui at pag-aanalisa ng simbolismo at kultura sa malalim na pag-aaral sa feng shui. Ang pinakamabisa pa rin nating proteksyon ay patibayin ang ating pananalig sa ating Diyos na makapangyarihan. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito at hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukan bigyang paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong uploads na video.